Ay, Ate Sue, tirahan niyo na lang ako ng ham. Nakikita ko naman na enjoy na enjoy kayo sa ham na kinakain niyo. Okay, so leftover, guys. Anyway, tama kayo, namumutiktik is the perfect word. Namuputiktik talaga sa Santa Claus ang buong bahay na to. Obviously, it's called House of Santa along Policarpio Street po sa Mandaluyong. Talagang dinadayo ng mga tao kapag Kapaskuhan na o malapit na ang Pasko. Did you know, 36 days na lang po Pasko na? Yes, that is right. 36 days to go na lang. Kaya dumaan na kayo sa Policarpio. In the middle of the night, makikita niyo lahat to. Di ba? Mula sa labas ng bahay, pwede kayo magpicturean. Anyway, mga kapuso, apart from the House of Santa, dito po sa Policarpio Street, meron pa ibang bahay na dapat nyo ring tigilan at pagpicturan. Andiyan ang House of Lights. At andyan din ang House of Belen. Yan po yung mga maaari nyong tigilan at makapagpicture na kayo kasama yung mga mag-anak. But anyway, mga kapuso, like I said, nasa House of Santa tayo. Obvious ba? <laughs> Kaya tingnan niyo nasa likod ko. Ito po, inflatable siya na Santa Claus na 12 feet ang kanyang height. Talaga napakalaki at dominant siya. Sa labas pa ng bahay, makikita mo na siya actually. Ito naman sa kanyang bandang kanan, life-size Santa Claus Santa Tree. Napapalibutan siya ng hindi lang Santa Claus, kundi pati mga elf niya. Ayan, mga nuno <laughs> sa punso talaga. <laughs> Andyan silang lahat. So, okay, like I said kanina, 3,000 Santa Claus ang makikita nyo dito sa House of Santa. Pero hindi lahat puro ano ha, puro figurines. May iba talaga may function din. Okay, at syempre kasama po natin ngayon, there you go, kasama natin ang may-ari ng bahay na si Miss Ching Suba. Nakakatuwa kasi, hi, good morning, Miss Ching.
Hi, good morning. Oo.
Lin Ching, Lin Ching, hindi nalalayo. <laughs> Okay, pero Miss Ching, bago ko kayo kausapin, gusto ko lang pakita sa ating mga kapuso, no, yung sleeping Mr. and Mrs. Claus. Would you believe? Ayan, nilipat na pala kanina lang doon sa tabi. Nilipat na namin. Eto na, para mas makita yun ng todo-todo. O, di ba? Habang tulog ang buong bayan, tulog din si Mr. at Mrs. Claus. At meron din mga life-size Santa Claus. Yung mula sa labas, yung pinakita ko sa inyo kanina, ayan yung likod nila. Ayan, o. 1, 2, 3, 4, 5, 6. We have 6 Santa Claus at si Kuya. <laughs> 6 Santa Claus, life-size. Mas malaki pa yan sa akin, mind you, ha? Okay, so Miss Ching, pwede bang iikutin niyo naman, iikutin niyo naman kami sa inyong bahay, i-tour mo kami. Ayan. Grabe, ang daming Santa Claus talaga. Wow! Talaga may kanya-kanya music sila. Ito, yeah, can you tell us about this one? Parang ang the snowballs, right?
Yeah, oo. Ito naman, mga puro mga snowballs at saka mga ano siya, no?
Oh, dito po tayo. Dito po tayo. Okay, so, ayan. There.
Mm.
Okay, snowballs.
Ito, mga Umaandar sila eh, gumagalaw sila, kumakanta, may music, oo, pag ginalaw mo, pag inano mo.
Lahat may music. Okay, tapos ito naman, parang ano yan, Santa Village ba ang tawag sa kanila?
Yeah, parang ganoon, pero mga kanyan, katulad nito, ito, meron siyang parang train na umiikot, di ba?
Oo. Oo, oo.
Makikita mo siya, kung yung mga bahay, ito, ilaw.
I'm just wondering, no, hanggang ngayon ba, kasi 3,000 Santa Claus sa collection na kayo.
Pati na yung maliliit lang, pati yung mga maliliit na gano'n. Kaya umabot ng 3,000. Yung mga maliliit na maliliit.
Oh, pero ang dami talaga. Pero hanggang ngayon ba bumibili pa rin kayo pirmi or may nagre-regalo sa inyo?
Konti-konti na lang. Pero karamihan nagre-regalo. Kasi pag Christmas, yung mga kaibigan ko, yung mga kakilala sa akin, Santa Claus ang binibigay sa akin.
Ah.
<laughs> Kaya dumami ng dumami.
<laughs> Talaga? Ah, okay. Pero kailan ba kayo nagsimula sa iyong collection ng Santa Claus?
More than 30 years na.
30 years.
Yeah. Kasi una yung paisa-isa, talagang bata pa kasi ako. Pag nakakita ko ng Santa, natutuwa ako. Kaya parang gusto kong bumili.
Oo.
Pag nakita ko kahit, di ba pag month of September, October, ayan na, ber months na, marami ka nang makikita kahit saan.
Mm. Oo, ber months. True. Mm.
Saka nung nasa Malacanang ako nung araw, pag biyahe ng presidente, kasama ako kasi sa media ako eh.
Oo.
Eh, yun, pag biyahe namin, pag nakakita ko, yun ang aking mga Santa Claus, ang aking ano, inuuwi.
Santa Claus. <laughs> So, kumbaga year-round ang Christmas dito.
<laughs>
Pero I think September kayo naglalagay, no?
Hindi. Yeah, oo. So,
So, before that or after that, saan yung nilalagay lahat to? Kasi ang dami.
sa bodega yan, nasa bodega.
Bodega.
And then, lalabas ko naman yung mga dating, yung mga nakalagay dyan, ng mga blue and white, mga gano'n na antique.
Oo. Oo.
Oo.
Ang dami talaga. Nako, maraming salamat, Miss Ching. At mamaya papakita sa atin, Miss Ching, yung mga unique na Santa decor spa.
Oo, hindi kaya, oh, gusto niyo makita?
Kaya babalik po kami agad.
Ito, yung mga, sige. Ayan, sabihin ko. Makita mo siya?
Ganda nga ng mga plato.